Paakyat na tayo sa matarik na dadaanan. Ayun, okay tayong daan sa taas. Oh. Ang ganda lang. So, yan. Paakyat na tayo, mga palangga. Enjoy the ride. Wow. Napadaan ulit ako dito sa lugar na ito. Comment, comment down below sa nakaka-relate sa daang ito. Ayan. Oo, di ba? Paakyat na, eh, paliko-liko pa. So, yun. <laughs> Ang ganda. Wow, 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 wow. Thank you, thank you so much ulit. At ako lang mag-isa dito sa harapan ng sasakyan, kaya ako'y nakakagawa ng video. Wow, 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 wow. Ang ganda lang ng kalikasan. Oh. Ayan po guys, tayo ay talagang paahon. Paakyat. Muli, Father God, thank you so much sa panahong ito na kay ganda. Ang ganda ng biyahe ko ngayong araw na ito. Ang aliwalas ng kalangitan. Yan. Wow. So yun guys, this time tayo ay paahon naman. Pababa, o, di ba? <laughs> Pababa naman po ang ating daan. Oh. Yan. Ganda lang dun, oh. Wow. So yun, muli maraming maraming salamat. Thank you so much for watching, sharing, and follow and like. Love you all, guys. God bless us all po. See you sa next video. Love, love, love. Ayun. Wow. Oh, di ba? Ang galing. Ang ganda ng palusong. Oh. Ayan, mga palangga. Bye for now. Thank you so much. Pasensya na, medyo magalaw ang video. Yan. Oh, kontento po. Paki-comment down below sa nakaka-relate sa aking dinadaanan. Bye!